Ito mga paps, battery tinapalan. Ayan o, sobrang laki ng tapal na ginawa dito sa battery. Binenta lang to sa kuya ko, tapos sinend niya sa akin kasi alam niya nagko-content ako tungkol sa battery. Ayan, tinesting niya din yung battery, okay pa naman yung battery. Kung mapapansin niyo mga paps, parehas lang kami ng battery tester na ginagamit ng kuya ko. Madali lang po kasing gamitin ito, tapos accurate naman siya mga paps. Sinasabi naman niya kung sira talaga yung battery o buo pa, pero nagma-manual check pa rin kami para sigurado. Ito mga paps, sabi sa tester, good battery, tapos yung C C A niya five hundred pa po mahigit. Pwede pa tong gamitin pang sounds, pang ilaw. Hindi ko lang sigurado mga paps kung pwede pa tong gamitin sa sasakyan. Kasi mga paps, tingnan nyo naman yung itsura, ang kapal ng nilagay ditong pantapal. Tinanong ko nga yung kuya ko, sabi ko, paano ba kako yung nangyari dyan? Sabi niya sa akin, binahayan daw ng bubuyog. Hehe. De, joke lang yun mga paps. Ang sabi daw po nung nagbenta, nasunog daw po yung battery, kaya po nagkaganyan. Kapag ka nasunog mga paps yung battery, void na po yung warranty niyan. Tingnan nyo naman mga paps, napakakapal ng ginamit ditong ano niya, ah, pantapal. Parang pinalitadahan ng buo mga paps, ayan o. Yung mga pandikit kasi mga paps na yan, kapag ka nabasa ng tubig ng battery, lumalambot o parang nababakbak rin siya, kaya siguro kumakatas ulit ito, kaya binenta na lang yung battery. Dun sa mga nakakaalam kung ano yung magandang pantapal dito sa battery, pa-share naman mga paps para makatulong tayo sa iba. May mga pangyayari din mga paps sa ilalim ng battery naman nabubutas kasi hindi masyadong nakalapat yung baterya sa lagayan. Kung minsan naman sa mga truck may mga bato-batong maliliit kaya po nabubutas yung battery. Siyempre tutulo yung tubig nun hanggang maubos na po yung tubig niyan, hindi na makakapagpa-start yung battery kasi humina na. Pero dahil buo pa naman yung plates niyan, po pwede mo pang lagyan ulit ng battery solution. Ang kailangan lang, tapalan nyo po yung butas para hindi na tumulo yung tubig. Yun lang mga paps, maraming salamat po sa panonood. Shoutout nga pala sa kuya ko, sa kanya po itong video na to, sinend lang po sa akin. Okay, maraming salamat po, sana nakatulong, bye bye.